Frooz sisirain ng hype ng Tipsy D versus M-Site. Awit Gamer gumastos ng milyon sa unang event. So tara. December ten, two thousand eleven, ang eksaktong petsa, maganap ang Ahon three sa San Juan Gym. Dito unang nangyari ang three-way battle ng tatlo sa malalakas na mga battle M Cs na panahon na ito. Balakid versus Delo,
Kaya walang ligtas kahit bigkas sinegatigdas sa daming prayer, di mo maiiwasan ang mga linya ko parang tigo sa graphing paper.
May mas matalino pa sa inaakala niyong henyo. Yun ang gusto kong malaman mo. Imbis na wordplay, ginawa ko nameplay. Patunay na kaya kong paglaro ang pangalan mo.
Balakid versus Loonie,
Huwag kang magbaangat! Hay ka lang pag nakatubi at huwag kang maghari-harian, hindi kasi Francis Magaluni.
Pasang-awa ka lang sa ugat, pasado ako sa Mensa. Kung wala kang pang tuition, mag-aral ka dun sa TESDA. Kasi kung ako ang presidente, wala akong pake kung magwelga ka sa EDSA maghapon hanggang gabi. Magbaon ka ng kape, magsama ka ng maraming madre, kaalyado at kakampi. Unang mag-planking sa kalsada, sasagasaan ko ng tangke.
at Loonie versus Delo.
Ito ang battle na pinangarap ko, pero hindi ito yung luning hinahanap ko.
Lahat ng makaluni, lehitimo, solid habang buhay. Lahat ng makadelo, parang ngipin mo, konti lang ang tunay.
Nangyari ito sa isang araw at maganda naman ang kinalabasan ng mga laban. Pero kinapos si Balakid noong laban niya kay Loonie dahil nag-choke ito. Mainit nga ang rivalry ni Delo at Loonie sa mga panahon na ito, kaya parang naging pang warm up si Balakid ng dalawa. At ganoon na nga nangyari. Tinalo ni Loonie at Delo si Balakid. At sa main event nga ay mas naging kaabang-abang dahil Loonie versus Delo na. Pero nakuha ni Loonie ang panalo. Kaya nagtagumpay si Loonie ng gabi na yon dahil tinalo niya si Delo at Balakid sa isang gabi.
six one two zero sa gabi, Loonie!
Makalipas ang labing tatlong taon ay muli itong mangyayari sa pamamagitan ni Frooz, Tipsy D at M-Site. Pero hindi katulad noong kay Loonie na isang araw lang nangyari dahil dito ay dalawang araw sasakupin ang three-way battle na ito. Sa dating nga ng matchup, tila magiging pang warm-up si Frooz kay Tipsy D at M-Site dahil may nabuo ng hype ang dalawa, sila ang magtatagpo sa huli. Pero tingin ko nga hindi ito magiging madali dahil kilala naman natin si Frooz pag naka-A-game, ang bibigat din ng sulat niya at yung mga multis niya ibang level din.
Ang bawat linya mo wak laban sa tira o swak. Sure ball, molten. I got full control, man. Ito'y crucial moment para sa akin poor opponent.
At kahit ang mga kapwa niya M Cs ay nakikita din ang posibilidad na ito.
Yan, ang ganda rin ng mga ginagawa ni Frooz ngayon. Solid din yun, men. Lamang na lamang si Pistol pagdating sa... Ay, si Pistol, si Frooz pagdating sa multis. Sa rhyming, delivery, diba?
At excited naman ako si Frooz. Ma-spit ni Frooz yung sulat niya kay M-Site, ma-spit niya kay Tipsy D.
Uh, Syempre, kutob ko, uh, patas namang sabihin lamang si Frooz sa ano, rhyming ability at uh, lalo tong mga nakaraang laban niya, yan yung isa sa mga na-highlight natin o lalo nating na-appreciate sa uh, tagal-tagal ng ginagawa ni Frooz yung ganun, no? Na halos fourteen years o thirteen years na niyang uh, nabibigyan tayo ng ano, pigang-piga talaga na, ano, na malulupit na tugmaan.
Sa kabilang balita naman, nadismaya nga agad ang founder ng P K P na si Awit dahil sa unang upload pa nga lang ng liga niya sa kanyang YouTube channel ay pinirata na agad ito at gumawa pa nga ng sariling channel na sabing namirata dahil nga milyon ang ginastos niya sa unang event dahil ang lalaki pala talaga ng T F ng mga M Cs na sumalang sa nasabing event na ito. Kaya ganun na lang nadismaya si Awit.
Tignan mo. Dalawa na yung, dalawa na yung P K P. Rap, uh, P K P Battle League. Dalawa na.
Iisa lang din siguro may-ari niyan, no?
P K P Battle League. Dalawa na, pakita mo. Tignan mo, meron ng isa dito, P K P Battle League. Yan yung nagnanakaw. Huwag niyong susuportahan to, mga tol. Huwag na huwag niyong susuportahan to kasi hindi sa amin tong P K P Battle League na yan. Hindi ako yung may-ari niyan, okay? Hindi ako yan. Kaya kung manonood kayo dyan, mga tol, sana huwag niyo na lang suportahan. Yun na lang. Sige, huwag niyo nang, huwag niyo na lang suportahan. Lahat, lahat ng, lahat ng lalabas na battle. Okay? Lahat ng lalabas na battle ng P K P sa Awit Gamer Official lang po. Ha? Sa Awit Gamer Official lang po sa YouTube ko. Doon lang po ilalabas yan. Kung makakakita man kayo sa iba, sana wag nyo nang panoorin, wag nyo na po suportahan. Dito na lang po sa ano, kasi suportahan nyo yan kung may sariling video o sariling gawa nila. Pero yung pagnanakaw, wag nyo susuportahan yan, mga tol. Ayun. So, dito lang po tayo sa Awit Gamer. Dito lang po sa Awit Gamer Official. Yan lang po yung susuportahan natin para mapanood natin yung mga idol natin. Ayan, meron na po yung one hundred nine K views.
one hundred K nine views sa loob lamang ng isang araw. One day. Di ba? Yan lang po yan. Di ba? So, hindi naman. Sige, kahit huwag nyo na siyang i-report yung P K P Battle League, huwag nyo na i-report, okay na yun, all goods na yun. Siguro ang gawin nyo na lang, huwag nyo na lang supportahan, huwag nyo na lang i-subscribe, huwag nyo na lang panoorin yung video nila. Doon lang tayo sa main account natin, Awit Gamer Official, doon lang siya lalabas. So, hirap lang eh, kasi gumastos tayo ng malaki, napagod tayo. Ang lalaki ng T F. Si Romano, two hundred fifty K ang T F sa akin. Si Akata, nasa two hundred plus yung T F. Di ba? Si Man W, one hundred fifty thousand yung T F. Ganun din si Deo, one hundred fifty thousand yung T F. And then, si Young One, one hundred twenty thousand yung T F. Tapos, million eh. Million yung ginastos natin, men. Tapos, si J D, eighty thousand yung T F. Si Righteous One, eighty thousand yung T F. Si, <clears throat> sino pa ba? Sino pa ba yung mga binigyan natin ng T F? Tapos yung sila seven K, thirty thousand yung T F. Si Choi Pax, thirty thousand yung T F. Ah, si Dodong Saipa, sixty thousand yung T F. Diba? Si Vincent, thirty thousand yung T F. Men, alam mo yung gumastos ka ng ganon para sa isang battle na para mabigay yung hil-, gusto ng mga taong hindi pa nakaka-experience. Dami ng lait, bakit daw dun yung venue? Diba? Hindi natin kasalanan na para ibigay natin yung pangarap ng mga tiga Muntinlupa.
So kayo ba, isa din ba kayo sa sumusuporta sa bagong liga? At tingin nyo may pag-asa kaya si Frooz kay Tipsy G at M-Site? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.